Guys, magandang ano na. Isang linisan na lang tayo mga kalapatids. Mabilis lang tayo, baka abutan tayo ng ulan dito mga kalapatids. 30 grams pa rin yan mga kalapatids. Ang ating kalapati, bawat isa ay 30 grams pa rin mga kalapatids. Eto, El Campeon, breeder mix at flyer mix na inaluan ng Integra 3000 mga kalapatids. Yan ang ating <laughs> kalapati mga kalapatids. Kahit umuulan, kasi ang hirap pagka ganito mga kalapatids, pag umuulan na ganito, lalo't pagka nasa open area kayo mga kalapatids. Pag ganito pang kalapati nyo, matapang pa sa'yo yan oh. Tabi! Hindi ko malalagyan niya ang pakain mo. Sige ka, ikaw din magugutom ka, bahala. Kaluka-luko ka. Yan mga kalapatids, kita nyo naman oh. Ganyan katatakaw yung mga yan, kahit naulan mga kalapatids. Naambo na nga mga kalapatids. Yan, 30 grams pa rin. Tapos nagbukas pa tong ating